Good evening, mga Chikilabs at beshi ko at sa mga beshi kong expired dyan. Labas na ang totoong reason, may third party pala. At ang nakakaloka pa dito, si Sara Labati daw ang may third party. So watch muna natin.
Yung panig naman ni Richard Gutierrez, ha? Wala tayong nakausap dito kahit si Tita Annabel, di ko nakausap dito. Iba yung nakausap ko. Na parang unfair naman daw kay Richard na sinasabi ng mga balita na siya'y nambubugbog. Siya'y nananakit ng asawa. At siya yung may third party. Na nalilink si Richard kay Kazel Kinouchi.
Oh?
Kaya nakakaloka daw, sabi ng aking source, ay kapitbahay ni Richard Gutierrez. At yung mga shot nila na magkasama sila ni Richard ay kuha sa trick or treat. Oo. At andun yung asawa ni Kazel. Oo. Kaya daw nahihiya daw si Richard doon. Bakit siya nalilink doon? Kapitbahay niya yun. At family friend daw. Andun yung mismo yung asawa nung nakunan sila. So, erase na raw yung ano, issue na yon. Tapos, yung pambubugbog, hindi. Hindi daw binubugbog ni Richard si Sarah. At alam daw ni Sarah yun. Kasi, kung OG, kung totoong binubugbog si Sarah, dapat yan nagreklamo na ng VAWC. O ng violence against women and children. Agad-agad. Bakit wala siyang kibo? Pero hindi naman natin alam kung doon sa panig naman ni Sarah, eh baka hinahanda na nila. Kung meron man, hindi ba?
Yung pagrereklamo.
Oo. Kung meron silang kasong isasampa kay Richard, kung VAWC man ito. Kaya lang nga, sabi ng aking source, eh, walang third party, hindi nambubugbog si Richard. At yun nga sinasabi na hindi si Richard ang may third party.
Ha? Kung hindi si Richard, sino?
Hindi ako ha, nakatingin-tingin kayo sa akin.
Babae-babae naman ito.
Eh, yung mga hilig mo, may asawa eh.
<laughs>
Pero hindi na, seriously, sino nga na yung may third party?
Eh, di ba nung una, ang sinasabi ng iba, si Richard daw may third party. Tapos ngayon naman, ang sinasabi nitong aking source, si Sara Labati ang may third party.
Ha? True?
Ayun nga, tinatanong ko sa kanya, uy, true ba yan? Oo, tanong niya si Sarah. Naku, hindi naman kami close si Sarah, tatanong ko pa talaga. Oo. Oh, anyway, kung nanonood si Sarah, pwede niyang sagutin ito kung totoong siya yung may third party.
Kung siya yung may third party, sino naman kaya itong lalaking to, Nay?
Yun na nga.
Oo.
Sabi ko sa aking source, uy, baka naman ano yan ha. Parang gusto lang bawian si Sarah. Hindi, Mama Och.
Oo.
Oo, si Sarah ang may third party.
Oo.
Yun nga, ang sinasabi sa akin ng source ko, eh, hindi lalaki.
Oo. Kagaya mo?
<laughs> Yun nga, Loy.
Naguluhan ako.
Kaya hintayin natin, baka meron namang panig si Sarah. Yun lang naman gustong i-point out nung aking source.
Start for the reaction, magre-react ako dahil may social responsibility ako at ako ang inyong pambansang sawsawero with a heart. So ayan, nagsalita na si Mr. Ogie Diaz, sir. Ayan, At alam niyo naman na kapag siya nagsalita, yung source niya ay totoo. So, I have nothing against with part of LGBTQI. Siyempre. At aside from that po, nakakalungkot lang po dyan is sa Chibuli pa pinagpalit si Mr. Richard Gutierrez. Hindi mo kasi ginalingan kumain, char. <laughs> Hindi mo ginalingan mag KFC, finger licking goods, keme lang po. So, ayun, nakakalungkot lang kasi alam nyo naman, si Miss Annabelle Rama, lahat naman talaga yung ginagawa para sa anak niya. Siyempre, ayun na. Saka, obviously namang mahal niya yung mga apo niya. Hindi naman siguro yan magyayayaw-yaw tiw-tiw ng ganyan kung hindi talaga ang may kasalanan is yung babae, si Sara Labati. So, kaya ako nung una, hindi talaga ako nagsasalita. Kasi, syempre, ang hirap na, di ba, i-judge mo. Kasi dito sa atin, o di ba, pag ang lalaki ang nagloko, ang daming yaw-yaw. Pero pag ang babae, tahimik, di ba? Parang ang pangit din, di ba? So, para sa akin, totoo yun. Yes. Although, may, ang pangit lang kasi kay Miss Annabelle Rama, <laughs> sagmawa ng bunganga niya. Kaya maraming nabubuisit sa kanya. Pero when it comes sa family talaga, nakakatuwa naman siya. In fairness naman kay Mami Annabelle Rama, di ba? Mapapansin mo naman na talagang pinaglalaban niya hanggang kasyagpayan ang kanyang family. Ganun talaga. Because family is family no matter what happens, di ba? So, ayan. Sana matigil na tong issue na to at maayos nila yan. At sa yung Miss Sara Labati, kontento ka sa notebook ni Sir Richard. Ang gwapo-gwapo na, ipagpapalit mo pa.
Kamao.
Pero, ayun nga, third party, siguro mas mayaman, di ba? So, ayun, sana naging okay na. Sana maging okay kayo at ang mga mosang dyan at mga beshi kong nag-judge agad, especially yung mga beshi kong expired, ayan, manahimik na kayo. <laughs> Alright, ayan. Good night, everyone.